For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon. At eto nga pala yung niluto ko ngayong araw. So ayun, meron nga pala tayo ditong isdang tulingan. Doon sa napapanood ko, tinatanggal nga nila itong buntot niya kapag ka magluluto sila ng ganito. Kasi ang sabi-sabi may lason daw yon. Ewan ko lang nga kung totoo. Pero para mas sure na sigurado na hindi tayo malason ay tinanggal ko na lang. At dahil iisang piraso nga lang itong ating tulingan ay hinihiwa-hiwa ko na nga ito ng maninipis lang para mas dumami. Kaya naman pagkatapos ko nga itong hiwain ay hinugasan ko na nga rin ito. Ngayon naman mga katrops ay maghihiwa na nga ako ng mga rekados. At dahil magluluto nga tayo ng paksiw na tulingan ay kakailanganin natin dito yung bawang, sibuyas at luya. Basta kapag usapang paksiw talaga ay hindi nga pwedeng mawala tong tatlong ingredients na to. Ginayat-gayat ko nga lang pala ng maliliit yung bawang at sibuyas. At itong luya naman ay hiniwa-hiwa ko nga ng paganyan, tapos mamaya ng kaunti ay hiwain ko nga ito ng pa-straight. At ayan, okay na nga itong ating mga rekados. Kaya naman ayan, magsimula na nga tayong mag-assemble dito. Kapag ka ako nga yung magluluto ng paksiw na isda ay ganito nga yung ginagawa ko. Una ko ngang inilalagay yung bawang, sibuyas at luya. Tsaka ko naman isusunod na isasalansan dito yung isda. Natutunan ko nga itong pamamaraan na to sa aking mother. Kasi nga nung ako'y bata pa mga katrops ay mahilig talaga akong manood-nood ng mga nagluluto. At tanda ko nga nung ako'y elementary pa, siguro mga grade four ako nun, ay talagang marunong na ako sa gawaing bahay. At pagdating nga sa kusina ay nako, talagang maaasahan na ako. Kasi alam nyo yun, talagang hilig ko na talaga ang pagluluto. Tanda ko nga unang natutunan kong lutuin nun ay yung pinakbet. Kasi yung time na yon naglalaba yung aking mother. Eh syempre ako yung panganay, tapos wala pang nalulutong ulam namin nun. Kaya ako yung nagluto. At dahil hindi nga ako marunong nun, ang ginawa na lang ng aking mother habang naglalaba siya ay dapat ganito yung unahin mo, ganyan, tapos ito yung sunod, ganon. Kaya ayun, simula nun natuto na akong magluto. Kaya naman thank you thank you sa aming mother dahil bata pa lang kami ng aking mga kapatid ay tinuruan niya na nga kami sa mga gawaing bahay. Kasi nga alam nyo yon mga katrops, pare-pareho lang yung sinasabi ng ating mga magulang na dapat ay matuto tayo sa mga bagay-bagay na ganyan. Kasi hindi habang buhay ay makakasama natin sila. Kaya naman saludo ako sa mga magulang dyan na kahit bata pa yung mga anak nila ay tinuturuan na sila sa mga bagay-bagay. So ayun mga katrops, kakakwento ko nga ay nakapagluto na nga pala ako ng aming ulam. At nakapagsandok na nga rin ako, tapos nilagyan ko nga ito ng chili garlic oil pampagana. Kaya tara mga katrops, kain na tayo. At huwag nyo na rin palang kalimutang i-like and share tong aking video.
Yan na, wala naman pa. Kulay, kulay pa yung wala mo. Banyo. Mga di ka mag-inay ko.